Nagsagawa na ng pre-disaster risk assessment ang Baguio City Government matapos kumpirmahing mataas ang tsansa ng tamaan ng Bagyong Uwan ang Northern Luzon kabilang ang Cordillera. Ayon kay Local Disaster Risk Reduction and Management Officer Julius Santos, pinulong ni Mayor Benjamin Magalong ang mga miyembro ng D R R M Council at mga Barangay D R R M Committee upang suriin ang pinakabagong forecast ng bagyo. Siniguro ni Santos na handa na ang mga response cluster kabilang ang mga evacuation center at supply ng pagkain at non-food items. Pina-duty na rin ang mga personnel bago pa man ang inaasahang landfall.
Yung mga personnels, they will be on duty, especially Sunday and Monday. Yan, kasi yun yung expected natin na, na landfall niya dito sa Baguio City. Yan, gabi. Okay, so mag-start ng hapon ng Sunday until morning ng Monday.
Naka-refuel na din umano ang lahat ng response vehicles at naka-standby ang mga generator at rescue equipment. Bukas din ang kanilang operations center twenty-four seven at maaaring tumawag sa nine one one para sa anumang emergency. Samantala, ibinahagi ni Mayor Benjamin Magalong ang ilan sa mga pangunahing alalahanin ng lungsod.
Kaya isa na naman na concern natin dito yung mga puno. Kaya kailangan talaga i-fast track uli. Although marami na tayong naputol, araw-araw napuputol tayo ng mga dead trees at yung mga hazard na trees. Ano? Pero kailangan mag-re-inspect uli. Another is, syempre, yung garbage na naman. Um, nagbigay ulit tayo ng reminder sa kanila na kailangan uh, wala nang, kuan, two days before we get hit with the typhoon, wala nang maglalagay ng basura uli. Ano?
Tiniyak din ni Magalong na kumpleto na sa kagamitan ang bawat barangay para sa mabilisang pagresponde.
Uh, rescue tools na lahat naman ng barangay na eh, kompleto na. Yung tinatawag natin kanilang mga orange boxes. Na anytime pag may nangyari, dala-dala nila yung mga tools nila. For example, merong erosion, meron sila mga pala, meron sila mga mga ano to, yung mga steel uh, steel bars para pangtanggal, no? O kaya kung may corrupt structures naman, readily, nandiyan na, available na kagad dito yung mga equipment natin.
Sa antas ng barangay, inatasan silang tukuyin ang mga pamilyang dati nang naapektuhan ng mga nakaraang bagyo para sa preemptive evacuation.
So barangays, they are, ngayon, i-check na nila yung mga areas of responsibilities nila. Especially yung mga families na tinamaan na ng previous mga bagyo. Sila yung priority. Ang advice namin sa kanila, they will be evacuating preemptively. So ngayon na, mag-evacuate sila. Okay, hindi na natin hihintayin na malakas yung ulan.
Nag-anunsyo na rin ang lokal na pamahalaan ng preemptive suspension para sa Lunes, ikasampu ng Nobyembre. Sakop nito ang klase sa lahat ng antas mula pampubliko at pribadong paaralan at trabaho sa gobyerno. Suspendido na rin ang number coding scheme sa lungsod sa araw na iyon. Hinihikayat din ng mga opisyal ang publiko na maging handa.
Mga panawagan natin sa mga sa mga kabara- kababayan natin na sa ngayon pa lang dapat nakaprepare na sila sa mga bahay-bahay nila. Okay, so make sure fully charged yung cellphone nyo, may mga power banks kayo naka-charge, may data yung cellphone nyo para magkaroon kayo ng internet. Ayan. So as much as possible, gamitin natin yung mga rechargeable lights. Iwasan natin ang mga kandila or mga mga kerosene, mga ganun. Kasi iwasan natin baka magkaroon ng sunog. As much as possible, flashlights, mga light, mga rechargeable lights ang gamitin natin. Pagkain, dapat mag-stock na rin kayo. <laughs> Ngayon pa lang, mag-grocery na kayo. Okay, so dapat may naka-ready tayong pagkain doon, good for three days. Yung tubig natin, good for three days. Rice, mga canned goods, mga ganun. Coffee, milk, baka may mga infant tayo, mga toddlers.
Nananawagan din si Mayor Magalong sa mga residente na iwasan ang paglabas pagsapit ng linggo ng hapon at tiyaking nakatali o nakatago ang mga gamit na maaaring liparin ng malakas na hangin.
Pag uh, malapit na hong dumating yung bagyo, especially oh, sa Sunday evening, please wag na po kayo, Sunday afternoon, wag na po kayong lumabas. Uh, doon na lang po kayo, secure all your kwan, yung inyong mga gamit sa labas, ano? Para daw hindi lipad kasi oh, talagang napakalakas ho ng hangin ito.
Narito sa inyong screen ang mga numbers na maaari niyong tawagan in case of emergency. Mula sa Baguio City, ako si Angelo Garin, nagbabalita para sa Herald Express.